Ano-ano nga ba ang kailangan nating documents pagka bibili tayo ng second hand na motor or sasakyan? Number one po, yung original na O R C R. Okay, kailangan po original yung Certificate of Registration. Kung hindi po kayo marunong tumingin ng original na Certificate of Registration, pwede nyo po siyang ipacheck sa L T O para malaman nyo din kung meron ba tong alarma or merong violation. Pangalawa, yung deed of sale. Kailangan po permado ng seller at permado mo na buyer at kailangan po nakanotaryo sa abogado para ito po ay maging valid. Isa po ito sa requirements para mapa-change, uh, of ownership mo din yung iyong bibiling sasakyan. At yung pangatlo naman po, yung I D ng seller. Dalawang copy po ng I D na kailangan merong tatlong pirma. Kailangan po yung I D ay valid. Para sure, pwede rin po kayo magpicture ng seller, tsaka ikaw, tsaka yung documents. Pwede po kayo magpa-picture para sure at sigurado pagdating sa process sa L T O.